Heto na, Erwan Heussaff nilantad sa publiko ang lalaking pinalit sa kanya ni Anne. Isang nakakagulat na revelasyon ang ginawa ni Erwan Heussaff kamakailan nang lantaran niyang ilantad ang lalaking pinalit umano sa kanya ng asawang si Anne Curtis. Ayon kay Erwan, matagal na niyang pinaghihinalaan ang pagkakaroon ng relasyon ni Anne sa nasabing lalaki, na isa palang kilalang personalidad din sa showbiz. Sa isang panayam, ipinahayag ni Erwan ang kanyang pagkadismaya at sakit sa natuklasang katotohanan. Inamin din niya na matagal niyang itinago ang nararamdaman upang bigyan ng pagkakataon si Anne na magpaliwanag. Gayunpaman, nang hindi na niya matiis, napagpasyahan niyang ilabas ang lahat sa publiko. Agad na naging usap-usapan sa social media ang kontrobersyang ito, na nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa netizens. Sa kabila ng mga alegasyon, nananatiling tahimik si Anne at ang lalaki na nasangkot. Maraming taga-suporta ang nag-aabang ng kanilang pahayag upang malaman ang buong katotohanan. Samantala, si Erwan ay humiling ng respeto at privacy sa gitna ng pagsubok na ito.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.